Buntag or padulong na mayong udto. So eleven na kapin dari sa uh, Tampa, Florida. So nag-wait na lang mi sa among sundo. Si lang Ma'am Carmi o Jeremy kay nang-invite sila na mga to mi og dagat. Gandam na mi ron. So ready na mong dalonon. Small ay isda oh.
Ay, nag-vlog na diay. Sorry.
Kining bami, bami man no.
Pansit rin.
Ah, basta kay pamsit, mao na na siya. Tubig, dayon pan. Diet diet. <laughs>
Kaon ko mamay.
Among dalonon mga chong. So tulat na lang min maabot sila.
Mga chong. Ang kaon ko.
Na i i <laughs>
Mga chong.
No. J. J. Utot. No, sir.
We're in Anna Marie City Pier. Sabi ni sir. <laughs> Sa likod lang sa amin kay pick up among dalon ron. Bili na lang sa kasakyanan. Lahi lang weather diri. Sa Pilipinas makaya ang kainit pero diri di murag di gyud. <laughs> Lahi lang kainit sir wa.
Oo.
Istot kayo.
Na kay dapat pas dagat.
Oh. Oh.
Mas mo grabe gid siya.
Grabe gid siya yun.
Tapos oh, open sea oh.
Open gani. Ah.
We were now in Anna Marie Beach.
Di man puno ang dagat, pero ikaw yung makita sa plaster. Di uso ang cottage dari. So need ka madala og tent. So makita po mo sa lugar, so grabe ka init. Pinoy pa ni, diha na na sila ba. Plastaran. Ah, napay kahoy dito. Kita ra nagpamaya di makainitan. Pinoy pa na, nanay tao diha. Ganina, oh, nanay tao diha nag tokong-tokong uh, nag-inom-inom na. Ah. Go. Hi. Sugbas ani. Sugbas kainit sa panahon. Ah. Ang blue, mo na ilang cottage cottage diri, wa nay bayad pero maiha para nimo. O dito pikas. Abot na ka sa pikas na aba. So ikaw rin kita pamagi. So ang buros, tanawang buros. Ha, landong wa may nag-expect ani na ngani day. Ngani kahit or kainit diri. Makita niyo ang adlaw oh. Kita no adlaw ha. To, ah. Ito na busy sila og chika. Kay nagarang-arang naman ang ilang plaster kay Sana po di oras uh, ang pabor ra po sa kainit. Hindi na kayo para ganina nga pan parlantad ni kayo, expose kayo sa kainit. Makaya nga to kainit oy. Mga trabaho nga to, yawat magsilbi bay.